Hi mga besh! Ngayong araw nga pala ay magluluto tayo ng ginataang puso ng saging. Pero bago ang lahat, bibili nga po muna ako ng bigas.
Pero
Ubos na kasi yung bigas namin mga besh, kaya kapag hindi ko inuna to, wala na kaming kakainin. Kuha nga rin pala ako ng aming uulamin.
in pansit
Pansit canton nga pala besh ay isa pala yan sa mga paborito kong ulam.
bukod
Kasi sa mabilis siyang lutuin, sarap din siyang kainin, o diba? Yan nga pala mga besh, bumili nga rin pala ako ng itlog. Is nga din po kasi lutuin yung itlog eh.
pagkatapos
Tapos ko nga palang bumili mga besh, eh umuwi na ako.
habol
Habol ko nga pala ang oras mga besh kasi lalaba pa ako.
si
Hindi na nga pala ako naghintay ng jeep kasi katagal. Kaya kahit mahal yung bayad sa tricycle, eh nag-tricycle na lang ako.
kaya galing
Galing nga pala doon sa binilihan ko, eh 50 pesos yung bayad papunta ng bahay namin. Pero kapag ka nag-jeep ka, 15 pesos lang.
pero
O diba?
o
Ang laki ng diferensya. Yun nga lang, maghihintay ka rin ng matagal. Hindi ka rin sigurado kung ano oras dadaan, diba?
gal kailangan
Lang yun sa mga taong hindi nagmamadali at wala nang iba pang gagawin.
ko kasi mga
Besh, ay maglalaba pa.
kami
Pang gagawin ang beshi nyo, mga besh.
kaya
Ayan, nung dumating na kami sa bahay, hatid ko sa gate kay Manong yung bigas.
ay dahil
Galing ng gate papuntang bahay namin, ako na yung naghat.
buh
Ayan pala mga bes, mabigat nga pala yung 25 kilos.
ang hirap
Hirap pala talaga mag-isa, no? Kasi trabaho mo lahat sa bahay, mga bibigat na bagay.
kahit at ay
Ayan na nga pala mga besh, ako ay nagbalat na ng niyog.
nahirapan
Nga pala ako magbalat ng niyog mga besh dahil hindi matalim yung itak. Pero yung gamit ko pala mga besh ay hindi totally itak kasi siyang sanggot kung tawagin.
tako tak ta hindi
Hindi ko alam kung ano tawag dyan. Paki-comment naman o kung alam nyo. Nga mga besh, nahirapan talaga ako sa pagbabalat ng niyog.
nyo pero
Pero iniisip ko na tiyaga-tiyaga lang. Gano'n naman kasi talaga dapat, diba?
lang ang
Nga kapag ka may tiyaga, may nilaga.
nasasayang
Sayang kasi akong hindi balatan yan. Kasi kapag hindi ginamit yan, eh masasayang. Kaya kahit mahirap mga besh, pinagtiyagaan ko talagang balatan yung niyog.
kaya lang
Para hindi masayang, diba? Alam nyo ba mga besh na kahit nahihirapan ako sa pagbalat ng niyog na iyan, eh nakadalawa pa ako. Nakadalawa pa ako balat ng niyog, o diba? Kahit nahirapan ka, go go, pait-pait lang. Tingnan nyo naman mga besh, eh, nagpunas pa talaga ako ng aking pawis. Kasi talaga naman, napakahirap mga besh.
is
Kailangan talaga ibuhos mo yung lakas mo eh.
or
Talagang Problema ko lang yung itak. At ayan na nga mga besh, tapos ko na po siyang balatan. Tapos ko nga palang balatan yan mga besh, ay ayan, sugat yung kamay ko mga besh.
Nasugat
Alam nyo ba, ang sakit-sakit, sobra.
Pero
Mas masakit kapag ka iniwan ka. Char! Ayan na nga mga besh, pagkatapos ko nga palang magbalat ay pinakayod ko na yung niyog. Ito nga pala ako nagpapakayod palagi sa aking suking nanay. Ito kasi sa Batangas, pagka matatanda, tinatawag mong nanay, tatay. Pagkabata naman, totoy, tsaka ining. Yan lang yung nalalaman ko mga besh. Ayan na nga mga besh. Piniga-piga ko na nga pala yung niyog.
Pero
Oops, teka lang ha. Bago ko po pinigaan yan, po ako ng aking kamay para naman talagang malinis, diba?
hugas
Yung unang gata nga pala mga besh ay aking ni-reserve.
Kumuha
nga pala ako dyan ng pangalawang gata.
Yun
kasi yung diskarte mga besh para mas maging malapot siya at malinamnam.
Kailangan
kumuha ka ng unang gata at pangalawang gata.
Na
nga mga besh, pagkatapos kong balatan ang puso ng saging, ay agad ko naman yung puso ng saging.
hiniwa-hiwa Hiwain
mo lang ang puso ng saging, wag lang yung puso ko. Char! Ayan na nga mga besh, tapos ko nang hiwain ang puso ng saging. Lagyan ko nga pala yan mga besh ng asin. Piniga-piga ko nga po siya ulit. Tapos ko nga po siyang pigaan ay hinugasan ko ulit. Makuha yung asin na nilagay ko. Kasi kapag hindi mo hinugasan yan mga besh, aalat yan mga besh, promise.
naku, Ayan
na nga mga besh, ang ating manok nga pala ay magigisa na mga besh.
ko
Usual, kay bilis-bilis naman talagang lutuin yan mga besh.
Nakapagod
lang talaga yung magkayod ng niyog. Medyo ako natagalan sa aking paggawa.
Yan na
nga mga besh, ginisa ko nga muna yung ating manok. Para naman makuha ang lansa. Naglagay nga pala ako ng paminta, Magic Sarap, bitchin, at saka sili.
Katapos
nga lang pala mga bes ay tinakpan ko. Hinintay kong kumulo ng konti, saka ko nilagyan ng pangalawang gata. Tapos ko nga maglagay ng pangalawang gata ay nilagay ko na rin ang ating puso ng saging.
Nung
hinintay ko nga po siyang kumulo mga besh ay nilagay ko na ang ating unang gata. Saka po tinikman ko na. Ang sarap mga besh, malinamnam, promise. Ayan na nga, ako ay nagsandok na mga besh dahil ready na tayo for eating. Nagugutom na nga pala ako ng mga panahong yan mga besh.
Parang
excited na rin akong kainin ang aking pinaghirapan. Ayan na nga po mga besh, luto na po.
Hanggang
dito na lang po mga besh. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!